Hello mga ka-abroad. Hello rin sa mga ka-ex-abroad natin. Magandang araw sa inyo lahat. Sana ay nasa maganda kayong uh, kalagayan sa anumang oras, saang panig ng earth man kayo naroroon. Uh, pumunta tayo doon sa opisina para magtanong tungkol sa ating um, visa, kung kailan dapat ipa-cancel yung visa after ng termination. Ang sagot sa atin ng ating uh, mga bosses doon, mga dati nating mga amo, okay lang daw na gamitin ko pa yung uh, time ko dito, kahit ilang buwan, okay lang. And ang ang siste nga lang eh, kailangan from time to time, i-check ko dun sa I C P U A E application yung status sa aking visa kasi baka hindi ko namamalayan eh uh, automatic na pala akong um, kinancel ng o pinakancel ng H R. Kasi hindi naman daw sila tatawag sa akin magwa-warning na i-cancel na nila ako, pero uh, wag daw ako mag-alala dahil uh, uh, mga three months hanggang sa makahanap ako ng trabaho, pwede ko daw gamitin yung uh, visa. At yung uh, insurance, medical insurance, eh, still existing kasi bayad na yun hanggang katapusan ng twenty twenty-three, so pwede ko pa rin gamitin. And yung bahay naman, itong titira natin eh, bayad na rin to hanggang next year, hanggang August. So, walang problema sa titirhan. Usually, yan ang, yan ang nagiging problema ng mga uh, nakakancel, yung bahay. Wala na silang matirhan kaya napipilitan na silang umuwi. Pero sa atin ang sitwasyon naman, meron pa tayong bahay, meron pa tayong visa, meron pa tayong uh, medical insurance. So, okay lang. Uh, tatry tayo maghanap ng panibagong trabaho. And uh, after cancellation ng visa, uh, meron tayong uh, grace period na sixty days para lumabas ng U A E. Ayan. Yung lalampas doon, magmumulta na. Kaya, kailangan pagka-expire ng visa, eh makalabas na ng U A E. O kung hindi man, bumili na sariling visa, pwede na ngayon sa uh, Dubai visa, mayroong freelance visa na uh, Nasa seven thousand. Ayan. Pwede na, allowed na. Allowed na ngayon yung sariling visa. Um, pwede na tayong magtrabaho ng kung ano-ano kapag ka meron tayong sariling visa. Uh, umaabot yan ng, ano ba yan? two years ba yun? Hmm, two years. So, yun ang mga natanong natin tungkol sa visa. And, bago tayo umuwi, dumaan tayo ng O W A. Dumaan tayo ng Philippine Embassy. Andun yung O W A. At, nagtanong tayo kung may makukuha tayong uh, any cash na assistance. At ang sagot sa atin ng O W A, um, kahit wala tayong appointment, nakapasok naman tayo, pinapasok naman tayo. Sabi ko, mag-i-inquire lang ako, sabi ko sa gwardiya, okay naman, pinapasok tayo. And pagpasok sa loob, mababait naman sila, very accommodating sila. Salamat pala, ma'am, salamat sir sa pag-accommodate nyo sa akin kahit ang dami kong tanong. Ayan. And uh, ang sabi sa akin, yung assistance ay sa Pilipinas lang meron. Mga tulad nating na nag-for, magpo-for good na ex-abroad. Sa Pilipinas, dalhin lang yung mga medical certificate, medical records, uh, na galing sa company na na-terminate dahil sa uh, medical issue. At uh, i-present lang yun sa pinakamalapit na O W A sa Pinas. And uh, mayroon daw may medical assistance daw na makukuha. And then bukod pa yun dun sa uh, cash assistance ng gobyerno para sa gustong magtayo ng mga mga negosyo. Ayan. So, yun ang sinabi sa atin. And, eto, binigyan tayo ng O W A. Eto, uh, grocery. Ayan, pang ano, pang, ano ba to, pang araw-araw na konsumo. Kung sakaling bigla ka talaga nawala ng trabaho at wala ka nang, wala natirang pera sa'yo, ito yung uh, food pack na galing sa O W A. Ayan, salamat po sa nagbigay nito. Salamat kay sir at kay ma'am. Hindi ko nakuha mga pangalan nyo. <laughs> Ayan. Eto, ah, pansit canton <laughs> noodles. Basta alam kong ganito pansit canton. <laughs> Ayan. Ramen, seafood.
May loaded. Parang ano to ha. Parang <laughs> sa calamity ito. <laughs> Ayan, ramen, puro ramen. Ramen, beef. Uh, ramen pa rin, chicken, ramen, at Lucky Me. Oh, Lucky Me, labuyo. Ako, uh, panghang nito, labuyo. And itong miswa at sardinas. Ayan. Marami pala nito eh. Meron pang Quaker Oats. Ayan. Instant oatmeal. Meron ding kape. Great Taste White. Gusto ko yung ano, Blanca. <laughs> At mayroong Skyflakes. Sa mga nagtatanong, ilan daw butas ng <laughs> Skyflakes, hindi ko pa rin masasagot yung mga tanong nyo. <laughs> And uh, five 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 tuna, mechado, and C D O, beef loaf. Meron ding uh, Lucky Me, Carne Norte, at meron pang another five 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 sardines. And last but not the least, itong Jasmine rice. Rice is life. Ito ang hindi nawawala sa mga food pack na pinamimigay. Siyempre, ito yung buhay natin. Mawala na ng mga pangulam, wag lang ang bigas o kanin. Ayan. Ilan to? five kilos na premium quality triple A jasmine rice. Ayan. Maraming maraming salamat po sa O W W A, uh, O W W A Abu Dhabi sa uh, pinamigay niyong to. And uh, kahit sabi ng iba, napaka liit na halaga. Well, hindi po doon sa presyo nakikita yung kabutihan ng isang uh, grupo o ahensya, kundi yung nasa pag-estima ng mga tao at yung uh, pamimigay sa oras ng pangangailangan. Kapag hindi po natin kailangan, napakamura lang ng halaga nito. Pero pag kailangan, kailangan po, sasabihin nyo, life saver po ang food pack na to. Kaya sa mga taga-O W W A, maraming salamat po. And uh, sa mga nanood ngayon, maraming salamat. Hanggang sa muli. See you. Bye-bye.